Kumusta kaya si Angelo niya? Yan, Tito Darius.
Mete.
Hmm. Sino yun? Tatay lang.
Kambing. Ah, doon sumisilong.
Nag Nagkaroon na sila ng kambing. Hmm.
<laughs>
Ahas! Wait lang, may ahas daw. Ah, kagabi daw. Saan yung ahas? Hmm, po? Ay. Hello po.
Dito po, dito po ako na
May ahas ba?
sa baba.
Isang gabi po.
Di ba, di ba, di ba, Mama?
Hmm. God bless kayo.
Tiram.
Oh, God bless. God bless. Chelo.
Wala na ba?
Oh.
Punta daw po kami sa dun sa inyo. Sa Sa Pasko.
Hmm, God bless. Pupunta kayong Pasko doon?
Apo.
Hmm, ba't gusto niyo magpunta ng Pasko doon? May Apple, lagay ko lang po to. Gaano kalaki yung ahas na Apple?
Ano lang po, ganyan lang.
Kaliit na, ganun
What?
Ganyan lang sa ano ng bata.
kaliit na
Ito?
takot na ako sa, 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 hindi po ang laki
Ang laki!
Hindi nga na, hindi nga namin napatay eh.
yan, maliit mo, mo na yan. Diyan po ah!
Nasaan?
Diyan po ah! Diyan po sa baba! Hindi po.
Dito dumaan eh, kagabi. Nung isang gabi.
Ah.
Hindi
Ah.
Dito siya lumusot eh.
Hindi.
Umuutang.
Pag sa kama namin.
Natutulog na kami nun.
Bababa.
Dapat kasi ano, malinis.
Doon po ay kasi.
Kaya nga pinagas-katat ko nga po kay Kuya Junjun yung likod namin eh.
Oo.
Kasi na may butas po kasi dito. Nandito po.
Ala eh.
Okay lang, di namin malinisin yung kama.
Ilang buwan na may ano, trangkaso.
Uwi na kami, magkakasya ka pala eh.
Yung, yung ganun pa yung mag-aalas
Ah, galing po kayo sa sakit?
<coughs>
Hmm.
Hindi naman kami tinuklaw.
Hmm.
Sinabi ko na mama. Kanina na po si mama. Ano, may nakita pa ako aso. Pag ganun ganun eh. Kaya sinabi ko kay mama.
Hmm.
Wala kang matalato.
Malaki yung mata.
Wala lang.
Balak nga namin pumunta sa inyo eh.
Maliit pa yung mata nun.
Hindi kaya butiki yun?
Maliit. Hindi po. Ganito po ka po yung buntot niya po. Ganito.
Ah, mahaba.
Opo.
Baka butiki lang, Kuya Angelo.
Hindi. Natulog po kasi kanina eh. Ginising.
Anong kulay ng ahas?
Kulay team.
Kulay itim. Oo, may ahas eh.
Ah, itim.
Kukunin ko kung, kung ano ko
Gaano kalaki, Kuya Angelo?
Natulog, tulog po ako sa tulog po kasi
man ko dito. Gaganon ganon
Okay.
ako.
ang nila.
Eh, Kuya, an gaano kalaki?
Maliit na po eh.
Gaano kaliit?
Gaganto ko. Ang haba.
Ah, gaano kataba? Gaano kataba? May ganito, ganito, ano, gaano kalaki?
Ganito po.
Ah, maliit lang.
Ganito yung kaabi.
Dito po sa saksak.
Ganito yung kalaba. May butas po niya.
Hmm.
Ganito.
Paano hindi po magkakaroon ng ahas dito? Tignan niyo naman. Di ba sabi ko maglinis kayo, kuya?
Hindi, hindi lang po. Maglinis po sana kami.
Di ba sabi ko kada, kada umaga, paggising, magwawalis.
Ay, pumapasok pa ang umaga eh.
Ah. Ngayon, wala namang pasok kahapon at saka ngayon ah.
Tatera. Tatera.
Umulan po eh.
Si, si ano po, si...
Naku, lahat merong ano. Saan po galing yan?
Kinuha ko po dun sa tangke. Nag-iyaw po kami ng bulig nung isang araw.
Hmm.
Utang nga nila, hindi pa nga nila binabayaran din eh.
Ah, may pautang po kayo?
Hmm, sumakit po ako sa four piece, hanggang ngayon, hindi pa binabayaran. Sabi nila eh, susunod daw ng sahod nila eh.
Hmm. Nine? Ang?
Saan?
nine thousand ang pautang ni nanay? nine thousand po pautang niya?
Hindi po.
Papa, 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 papa.
Four plus four. Kasi nga po, libre nung pumunta po ako nung sa inyo, medyo malaki, malaki-laki kasi nung unang sahod ko po noon.
Hmm, four thousand po ba? Hmm.
Eh, itong Kuya Junjun, nag-utang sa akin four thousand. Sabi, babayaran daw ng ano, hindi mo pa binabayaran.
Hmm. Saan po ginamit?
Kahit eh, pambot-abutan ng kahit pambili ka ako ng ulam-ulam namin, ala.
Hmm.
Kaya hindi kami nanghihingi kay Ate Abe ng pambili, ala eh.
Yeah.
Hmm, sabi ni Ate Abby, hayaan mo na yun at para ano, hindi ka na niya magbabayad ng kuryente.
Hmm, binilan ko kayong bigas at saka ano, groceries.
Wala!
Tsaka gatas ho ng bata.
Wala!
Ano po iluluto niyo?
Wala!
Ano, kukuha lang po ako ng gabi mamaya.
Gabi.
Wala!
Magataan.
Hindi, meron pong ano doon. May tuna, may corned beef at ano po doon. Dapat pala nasamahan ng itlog para ano.
Ah, bubuksan nyo kaagad ah.
Wow!
Oo, oh, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang.
May ketchup eh.
Pultang yan, pultang. Pultang yan, pultang.
Uy, may ketchup! Uy, may ketchup! Lagay mo, lagay mo doon.
Ilagay mo.
Binuksan ka agad.
Hindi, tapay na natin.
Bubuksan kaagad.
Ilagay mo muna dun.
Oh,
Nagwawala pa ng laman na.
Ah!
Mm-hmm.
Oo, dahan-dahan lang, nabubuksan yung isa.
Doon ako kayo kumuha ng maluluto niyo na Apple.
Hmm.
Uy, laking gas. Gas. Bata ko.
Sino po ba driver niyo?
Tita. Tita! Gata! Suka! Gata! Patis!
Yung August. Ayun o, isakay mo yun.
Toyo!
Kuya Tatay Ram. Yun.
Yung,
Yun.
Gata!
ano yung saging?
Oo. Pahinugin nga lang to, ha?
Hindi, huwag na sa inyo na lang.
Lambig sweet!
Ha?
Sa inyo na lang, kainin nyo na lang yan.
Wala big sweet! Wala!
Meron!
Wala!
Wala!
Hmm.
May nadali ng mga tao ko doon. Mga kawawang cowboy.
Ilagay mo muna yan dyan, anak.
Mama! Hindi po! Pagbibilangan po kung ilan. No, no. Maganda ang bilang. Alam ko to ah.
Magto-toothbrush ka na?
Saan po galing to?
Binili ko, siyempre.
Original daw ito, sabi ng mama.
Hmm.
Siyempre, para hindi mas masakit sa ngipin.
Sabi po nila, P K W, P K W ito. Hindi? Peke?
Nakakahuli na po.
<coughs> Oh. Puso.
Akin!
Namiss nila mag-toothbrush ka, TechRam.
Ma, bayaran mo yung utang mo dun at three hundred. Pagdala mo. Tunay at totoo. Matlo mo.
Ako na, ako na, ako na. Ikaw magwalis doon sa silong. Oh, dali.
Bunso, ang galing mag-toothbrush ah.
Makan.
Mm-hmm.
Ayun, yung karayom mo. Ako na yung karayom yan. Tingnan mo, baka nandiyan yung ahas ah.
Ma, alis dun. Ang dami tubig. May tubig dito.
Na-miss nila yung toothbrush, kaTechRam.
Maras na
Kaya mo?
Maras na
Ang galing mag-toothbrush oh. Ang galing ah.
Naligawa ka ng konting tubig doon. Baho na, babaho. Oh, wait lang. Wait lang, ma. Eh, akin na! Hindi na. Oh, ang dami na. Lang!
Teka lang. Dito lang ako. Baka nandito. Hmm. Umalis niya, nandyan yun sa loob eh.
Ayun oh. Oh, la- lalo kayong pumogi.
Mama, nandiyan yung ahas eh.
Alis dyan ah. Ah.
Wala, parang gusto kong ipasok.
Uy.
Parang kala.
Ano na si Angelo, no? Dalaga, dalaga na si Angelo.
Huwag mo yan! Ano yan?
Bubuksan mo pa, ma.
Ay! Sarado mo.
Lang.
Dito. Hindi, andito yun eh. Hindi alis yan dito.
Naku, ang daming naman.
Mama! May palaka!
Ay, Diyos ko po, Maria Joseph.
Bahala ka!
Kuya Gus, ihanda mo yung pamalo mo.
Ah!
Hindi naman daw kalakihan, sabi niya. Ano.
Ah, dadakmain ko na lang tapos iagis ko sa'yo, Nanay Apple, no?
Good luck!
Dami nyo tayo.
Ayun, ano yun? Ay, palaka pala, sorry.
Dito pa ah!
Nasa yung alis? Baka na, alis.
May butas po dito ah! Ito po ah!
Tapos takpan na lang yung butas niya, no, Kuya August?
Wala. Doon po may buhangin. May ano po. Doon po may buhangin.
Mm.
Huwag tayo makain.
Hindi.
Hindi kaya butiki lang yun.
Pagalaw nga dito.
Sabi ko nga, baka butiki lang eh.
Alis yan!
Yan.
Ay, Kuya August, sige na muna. Si Angelo yung nag-ano, oh.
Wala.
Hindi! Nasa may ano yan? Butas! Uy, sana all.
Yeah, Maria Joseph.
Sana ka.
Baka may isa ako.
Saan?
Tapos mamaya, alis yan!
Gagawin.
Meron pa dyan!
Eh.
Buhusan natin ang gas yan mamaya.
Anong gas?
Gas.
Anong gas?
Kung ayaw mo ng gas, gasolina.
Gasolina?
Hindi, tanungin ko na lang si Angelo. Angelo, dito. Kumusta kayo dito?
Okay naman po.
Gaano ka okay?
Hindi na po sila nag-away. Hindi na po kami nag-aaway.
Hmm. Ba't di na kayo nag-aaway?
Mga ano po dyan, mga ano na iba iba.
Anong ginagawa ni ano, ni Kuya Angelo mo, Kuya Alan, dito? Anong ginagawa niya?
Ano po? Nagsasaing po.
Ano pa? Tingin ka sa akin. Ano pang ginagawa ni Kuya dito?
Magigib.
Nag-iigib.
Siya po, kahapon, di po tumulong yan. Napagalitan po ako.
Bakit? Sino nag, ano, nagalit?
Bahay po namin, pinagalitan po ako. Ma- ako lang po nag-ugas mag-isa ng plato tapos po ng karde, ng kawali at kardero.
Ba't ka,
Si Alin po, nananahimik lang po dyan.
hmm.
Kasi po, babangagin po ako ni ano. Si ganyan doon.
Ba't ka babangagin?
Hindi po
Hmm. Di ba sabi ko tutulong sa paggawa dito sa bahay?
Kaya po mo
Ah, Kuya Alan. Magpunas ka nga ng sipon mo. Mag- Magpunas ka ng sipon. Kumusta ho kayo ngayon dito?
Okey naman po.
Pero parang mas gumaganda si Nanay Apple sa pagkapayat niya, ano? Mas bagay po sa inyo.
Hmm, lagi lang kami naka-ano, ngayon lang hindi ako nakasimba dahil nga natrangkaso.
Mm. Kumusta po si Angelo?
Ayun, tigas ng ulo, hindi sumusunod.
Mm.
Ano 'yan?
Kahit po sa pangalan, ah, sa pag-aaral po niya.
three hundred eighty-two.
Ano po to?
Utang po.
May listahan, napakahabang listahan.
Kanino galing yan, kay Lola Inday?
three hundred eighty-two.
Ice candy, twenty-five pesos. Isang yelo, five pesos. Two ice candy, ten. Men mineral, ice candy, mineral, ice candy, mineral, ice candy, mineral, ice candy, mineral, yellow, mineral, ice candy.
Ganyan at ganyan lang.
Mi Aba, wala akong nakitang ulam.
Wala, yun lang.
Puro <laughs> ice candy, mineral, ice candy, mineral. <laughs>
Ilang ulam po silang tinda.
Yun lang talaga.
Mm. Yung ulam kasi kaTechRam dito, si Nanay Apple nagagawa nun niya ng paraan yung... Meron po akong magandang balita sa inyo, Nay Apple. Si Abby baka magkaroon ng honor ngayong taon na to. Tsaka si Angelo kaTechRam, baka with honor po sila ngayong taon. Sana hindi magbago yung ano nila. Hmm. Kaya itong naiwan ho sa inyo, lagi niyong ano, tututukan yung pag-aaral po nila. Diyan na lang ho kayo bumawi sa pag-aaral po ng tatlo. Kumbaga yung pagkakataon na binibigay ho ng mga, mga tito, tita nila, mga kapatid ho pala nila, eh, huwag na ho natin sayangin. Diyan man lang sa ano nila, masuportahan niyo sila sa pag-aaral ho nila. Kasi pagka nagka, nagsali, nagsilakihan ho yan, meron pong laman yung utak, eh, giginhawa yung buhay po niyo. Actually, parang ayaw ko nga, sabi ko nga kay Tito Darius, parang yung pagpunta namin dito kahit wala nang update, magdala na lang ng makakain nila. Pero yung iba ko kasi, yung gusto makita kung ano po yung kalagayan nila. Ayan, ganyan, ganyan at ganyan lang po. Si Nanay Apple, oh, hindi ko alam.
Sana man lang yung mga bata maanuhan kada gising o hapon, maglinis.
Wala ba mo?
Hindi yung pagpunta doon lang magwawalis. O kaya kaya gusto kaya may ahas ho diyan, gusto ko kasi madumi.
Kaya, kaya.
O gusto niyo ba makagat ng ahas, Kuya Angelo? Gusto mo makagat ng ahas?
Sana maibigyan ng ano ni, ano, ni, ni, ano, ni ano, ni, ano.
Ikaw, Kuya? O, dapat laging malinis diyan. Ano po?
Ano, ano. Ayaw ni ang ano yung bigyan daw.
Hmm.
Ayaw.
Gusto mong bumili? Bigyan mo na lang kasi maalat yan. Na, bigyan mo na lang.
Maanghang po.
Ah, bigyan mo na lang. Paano po? Alis na kami. Ah, mag-bless na, alis na kami. Hmm, God bless. Pagbutihan ng pag-aaral, ha?
Aba.
No? Magpakabait dito, na, bunso. Hmm. Oh, sige na po, na. No, Nay Apple. Maglinis pa dito, ha, sa labas, kuya, no?